Nabuhay yung mga buraot sa Amdo. <laughs> Nabuhay yung mga buraot sa Amdo.
Hoy, huwag 50, huwag 50. Pwede na, 50 lang.
<laughs> Ang pogi mo dyan ah. <laughs>
Ayun o, ayun o, ayun o.
Gagi, gumulong ngayon oh. Dalawang buraot yan, nandiyan oh. Oy! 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 Pre, dalawang camera nakatutok sa'yo. Nabuhay yung mga buraot sa Amdo. <laughs> Number 1, si Tutoy. <laughs>
Kaya mo to. Buraot pa ni Tutoy, oh.
Ayan ang buraot ng Amdo eh, no?
Ang lakas ng buraot ni Tutoy, oh.
Oo.
Shoutout mo muna si Jericho.
Ah! Pinashot mo! Hey! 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 <laughs>
Shot mo na, pre! Shot mo na!
Oh, shot mo no!
Balik ka na dito!
Yung pang-sticker daw, yung pang isang Raiders daw dapat.
Oh.
Uy!
Ika! Yung sticker daw, yung pang isang Raiders daw dapat.
Tingnan mo pang Red Horse, pre. Oo, wala. Wala, wala tira. Wala tira.
Pang isang Raiders lang yan eh.
Shoutout muna, shoutout, shoutout, shoutout. Oh, dahil camera, oh.
Pag di ka nagbigay, bahala ka na.
Oh. Hey! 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 Shoutout muna kayo. Dalawa-dalawang camera nakatapat eh, oh.
Siyempre dapat may pang isang Raiders yan. Naka-camera, pag di ka nagbigay.
Oh.
Pag di ka nagbigay. Pag di ka nagbigay, naka-camera yan.
Oh. Oy! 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 Oy!
Para kay boss. Para kay boss.
<laughs> Makasagi pa! Yor! <laughs> Makakasagi pa si Warren, no? Saan kita pagbeta? Ha? Ha?
Shoutout ka muna, shoutout.
<laughs> Ano? Si Kamangga raw! Si Kamangga! Si Kamangga! <laughs> Ay, was eh. Wala eh.
Op, op! Ano? Magdadala na ba akong gloves? Gloves? Ako! <laughs> Ano? Grabe ka naman! <laughs>
Alsa mo, pwede matayin to, break ito eh.
Hindi, magbati na kayo, pre.
Eh, ganun talaga.
Eh.
Sabi niya, bago natin kay Tulfo yung dalawa na yan!
Oh!
Gago, Tulfo lang ay dalawa.
Hindi, okay na yan, okay na yan.
Bitag na lang, bitag! Bitag na lang, bitag!
Hindi, para wala na sa, hindi, para wala na sa ng loob. Wala na sa ng loob. Oh. Oh, okay na, okay na, okay na. Pre, dito pre.
Tuloy pa rin sustento ha, kahit nagbati ha!
Oy, sustento daw! Oh, yun lang, yun lang, yun lang.
Tuloy pa rin sustento kahit nagbati ha! Walang titigil, tuloy pa rin!
Pre, automatic yan, pre. Pa-testing nga yung automatic na. Pa-testing nga ng automatic na hood. Dahil nag-automatic siya, dahil dito,
Kaya madumi. Oo, dyan.
ito yung ano, ito yung dapat, ito yung parang jack, no?
Hindi, ano yan? Tirings.
Pre.
Tirings.
Tiring.
Ah, jack, tire tirings.
Oh, ang galing eh, no?
Ang galing!
Ang galing! <laughs> Hindi, nabilib lang ako. Okay pala, no?
Oo. Pagbaba mo.
Baba mo, pre.
Diretso na lang yan.
Baba mo, pre. Sige, angat mo ulit. Wow! Ang galing! Ang galing! <laughs>
Nakasyak siya, pre, nakasyak.
Hindi, ah, hindi. May ano siya dun eh. May ano ba tawag doon, pre?
Ano, damper.
Damper para umangat. Parang jack.
Para siya.
Para siyang jack, pre. Kumbaga sa hood na malupit na.
Kalimutan ha.
Yung sa hood, di ba? Parang jack. Yung inaangat na yung jack, umaangat siya. Ngayon, ito yung hood ng Jologs. Ito yung
Tanong mo sino yung sakay niya nakaraan? Sino yung sakay mo nakaraan, pre? Ay.
Ito yung hood ng Jologs. Tatanggalin mo yung lock. Tapos aangat na lang, kusa. Malupit, malupit. Okay, ang galing. Ang galing.
Ang galing!
Yeah?
Ang galing!
Ang galing.
Galing, wala tayong alak.
ឆ្ងល់មែនដែលជុំស៊ីផឹកកាន់កៅជុលផឹកតែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែក៏លើកដាច់លើកដាច់។